Ipinag-utos na ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu na simula ngayong araw, ika-22 ng Agosto hanggang ika-1 ng Setyembre 2023, isasailalim sa heightened alert status sa lahat ng Coast Guard District Station at Substation sa bansa. Ayon kay Abu, ito'y upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga pasahero, gayon din ang maayos, komportable at matiwasay na biyahe sa mga pantalan. Katuwang ang Philippine Ports Authority at Maritime Industry Authority o Marina, tiniyak ng PCG na maibibigay ang pangangailangan ng mga mananakay sa pamamagitan ng DOTR Malasakit Help Desk na matatagpuan sa mga port passenger terminal. Binabantayan din ng PCG ang pagdagsa ng mga pasahero at operasyon ng mga sasakyang pandagat habang mas mahigpit naman ang pag-inspeksyon ng mga Coast Guard Sea Marshal sa mga pampasaherong barko. Magdaragdag rin ng Coast Guard K9 unit sa malalawak na pantalan upang maiwasan ang anumang illegal na aktibidad at matiyak ang seguridad ng mga pasahero. Nakahanda na rin ang contingency plan for emergency responses ng mga nabanggit na ahensya sa ilalim ng DOTR Maritime Sector upang agad na makaresponde sa anumang aksidente sa karagatan. Aktibo na rin ang Coast Guard personnel sa pagpapatrolya kasabay ng pag-monitor na mayroong sapat na lifeguard at safety equipment ang mga beach resort na dinadagsa ng mga turista at residente, lalo na sa paparating na long weekend. Tiniyak ni Admiral Abu na makakatiyak ang publiko na 24/7 na serbisyo ng mga Coast Guard personnel upang makamit ang zero casualty incident ngayong papalapit na pasukan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.